Parang gusto kong maniwala dito po sa napakahabang statement na ito ni Ramon Tulfo. Pag-amin, pagsisisi. Siguro naman ay hindi lingid sa kaalaman ng mga kababayan natin na minsan ay negatibo rin ang pinapakita na si Ramon Tulfo. Pero sa pagkakataong ito, mukhang tama yung kanyang statement. Mukhang totoo. Mukhang galing talaga sa kanyang <laughs> puso yung kanyang sinasabi. Matapos nga po ang investigasyon ng Quadcom, yun nga, natumbok na rin sa wakas kung sino talaga ang pasimuno ng Grand Criminal Enterprise dito sa ating bansa noong nakaraang administrasyon, at yan po ay walang iba kundi si Digong. Sabi nga, nabudol daw tayo. Ang taong bayan ay nabudol. Alam niyo po, napakasimple naman kung pambubudol lang yan eh. 'Di ba? Sa tingin ko, malaking kalapastanganan itong ginawang ito ni Digong at malaking panggagago sa ating bansa at sa ating mga kababayan. Kaya dapat lang talagang managot, paimbestigahan ang lahat ng ito para panagutin itong si Digong. Yan din po ang sinabi ni Congressman Romeo Acop nang matuklasan nga na si Digong ang lahat ng may kagagawan at pasimuno nitong mga ito. Napakasakit talagang isipin na yung leader na inaasahan sana nating lahat na maglalagay sa ayos ng ating bansa, siya pa po yung naging dahilan para marami ang magdusa. Yan din ang sinabi ni Ramon Tulfo eh, dahil siya mismo daw, mas masakit sa kanya ito dahil siya mismo daw ay isa sa mga humikayat nga dito kay Digong na maging presidente. I mean, tumakbo sa pagka-presidente. Napapahagulgol daw siya sa sakit at sama ng loob sa nangyayari dahil nga sa naglalabasang baho at kung ano yung totoo, kung ano yung pinaka-intensyon na si Digong sa kanyang pagdesisyon nga na tumakbo. At yun, nailuklok. Eto, hindi kaila sa karamihan na ako at si Digong, silang dalawa daw ay sanggang dikit. Ibig sabihin, malapit na magkaibigan ay si Digong at si Ramon Tulfo. Mababasa po yan sa kanyang page, sa page ni Mr. Ramon Tulfo. Kung gusto niyo pong i-follow, pwede niyo pong puntahan. Our friendship dates back to the early 1990s. Parang kahapon lang daw nung sinabi niya na kay Digong sa isang kainan sa isang restaurant sa Davao City na siya or si Digong ang maging susi ng katahimikan ng ating bansa. At ito daw yung pinakamalaking pagkakamali niya. Ako'y naniniwala na initially talaga pambubudol ang ginagawa nitong si Digong. Isa sa mga nabudol itong si Ramon Tulfo noon pa man din, nagising sa katotohanan ng maglabasan na itong lahat ng ito.
Yun po ang totoo. Kung di ako nagkakamali, mga 3 to 4 years bago ang 2016 election daw, when I broached the idea to him na siya ay ang posibleng maging presidente or posibleng manalo bilang presidente. Kaya lang daw kasi walang pera naman daw itong si Digong, kaya tinulungan ni Ramon Tulfo na makalikom ng fund para sa kanyang presidential campaign. So talagang masakit yan dahil marami kang, in a way, marami kang na-influence din para suportahan si Digong. Yun yung madalas kong sabihin, ano ho, sana una pa lang kasi tinitignan nyo ng mabuti. Hindi yung kayo ay maniniwala agad-agad na ang Davao ay isang maayos na lugar dahil sa mga Duterte. Totoo nga bang maayos? Totoo nga ba na safest city? Kasi posibleng lahat ng yan ay propaganda nga lang. Okay. Kahit daw yung kanilang kaibigan naglikom ng malaking halaga, 65 million na si Ramon Tulfo, pati yung kanyang mga kaibigan na American political strategist ay naisama rin para nga tulungan ang kandidatura ni Digong. Yun yung masaklap. Aaminin ko na medyo nung una ko itong binasa, duda pa tayo. Kasi nga, kung matatandaan niyo po kung ano yung sinabi ni Digong nung siya ay manalo, pinasalamatan niya si dating President Ramos, Fidel V. Ramos, na sabi niya, "Thank you for making me the president." So parang nabanggit ba si Mr. Ramon Tulfo sa ever sa kanyang mga pinasalamatan? Mukhang hindi. Pero kasi, ano naman ang rason na si Ramon Tulfo para sabihin niya lahat ito? 'Di ba? O ano, ito ba ay dahil sa posibleng labanan din ng mga Tulfo at Duterte sa 2028? Ay paano kung may isa pang Marcos? Paano kung naandyan si Atty. Leni pa rin? Magandang laban ito. Pero I doubt. Sa tingin ko, hindi na aabot talaga ng 2028 elections etong si Sara Duterte. Yan din po ay alam ng mga tao nasa paligid ni Duterte, katulad ni na Panelo, kaya nga si Robin Padilla ang magiging option nila kung sakali, dahil sabi, paano kung makulong etong si Sara Duterte. Good luck!